Maayong gabi sa inyo nga tanan. Ani naman ta. Pasabad-sabad sa inyo ang mga face. Ani ata manguha tag rambutan kay niagi man gud ko. Nitawag man ako ang maninoy nga mukuha daw kog rambutan. Iyang gihatag ang singit, ako sang sige man kog singit-singit hangtod sa daghan akog nasingit. Kana gyud ang ilang rambutan. Sad na ko, ulaw na ko, nag-undang na kog pasingit. Adto na kog butang-butang na ko sa sulodlan kay naulaw naman kog sigig singit nga wa man ko'y bayad. Ako ana lang gipadamol sa gamay ang akong guya kay siya man nag-ingon nga singit daw kog rambutan. Salamat diay gali sa akong maninoy nga nanghatag sa rambutan. Daghang salamat gyud, daghan ako nakuha. Pagkatapos ako nakuha og rambutan, nanguha naman tog bulak sang ilahang kalabasa kay lami gyud siya gisahon. Mangaon tag bulak kalabasa kay daghan na kaayo ang bulak sa ilahang kalabasa.
Kanang mga laki lang nga bulak ato ang pangwaon kay mao lang na pwede pangwaon kay kanang mga bayi para sing ani kay bayi man ni ato asang paid-paidan para mo buog gyud ang iyang bunga. Mao ning iyang resulta na kana magbunga na siya. Mao na nga manguha tag bulak, flowers for nga ma unsa kanang makaon nga bulak ba, kana gud siya, kana daghan na kana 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 kana. Muli na ta kay daghan na tag kuha. Pag-abot sa balay, gulayon na nato para natay sudan. Kana motor-motor na ta, motor-motor mao na sa among area kana daghag tamnan og palay nga dili man sa atoa. Niabot ako sa akong balay na akong iro, pangalan ana si Reming, na kanang akong iro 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 na kalami sa akong bouquet, kanang mga bouquet diri sa amoa sa probinsya, bouquet nga masud-an. Kana lang gyud ato ang naluto na namo, kana na ulam na gyud. Ayaw pagpalabi-labi, kaon na ta. Salamat sa inyong panonood. Daghang salamat. Mangaon na ta. Bye bye.